Ah, Haduk, Salbaheng Bida, grupo namin, kasama ko sila. Ah, Halfbreed. Mm, kami nga pala yung ah, recording artist dito. Main recording artist pero hindi pa kami lahat. Pero kami yung pinakagumagawa. Ah, ako, haduk or dukha, pwede nyo matawag kahit ano man. May lalabas kaming mixtape, ah, compo- ah, composed of twelve to thirteen songs. Ah, mga ninety to one hundred pesos lang po. Ah, maganda naman lahat ng kanta. Kung pwede lang sana, ano, suporta lang po sa amin. Babalik naman po namin yung, yung binigay niyong pera sa amin sa mga kanta. Doon po kami babawi. Huwag po kayo maganda, maganda po yung mga kanta namin. Ito yung ibang mga kasama ko ba may sasabihin din.
Yo, zean, Salbaheng Bida, Halfbreed Record. Yo, tiga Malabon. Proudly represent Malabon, nanggaling sa Malabon Westwood. Maraming maraming salamat.
Yo, luxitouz nga pala mula sa grupong Salbaheng Bida na hawak ng Halfbreed. Nagpapasalamat po ako sa tumutulong sa amin kay Boss Ron akuma na hindi kami binigo sa aming mga pangarap. Sana po suportahan nyo ang lalabas naming unang-unang mixtape po. twelve to thirteen songs. Maganda po. Hindi po kayo mabibigo sa mga kanta. Lahat po, mapapakinabangan po ito sa mga pangarap.
Yo, Maximo na Salbaheng Bida, Malabon Westwood, Halfbreed Infantry. Abangan nyo na po yung mixtape namin.
Yo, Lab Zero nga pala, ang grupo ng Salbaheng Bida. Ako nga pala yung beatboxer ng Salbaheng Bida. Ay, supportahan na lang po yung album na lalabas namin.
Ah, Salbaheng Bida, ah, bakit namin binuo? Ah, una sa lahat talaga nun, hindi pa namin pinlano yung grupo. Talagang original kami, Westwood.
Westwood lang.
Talagang doon lang kami, yun na naman talaga yung goal namin eh. Gawa kami kanta, Westwood, ganyan, ganun. Pero, oh, hindi maganda pagkakataon, siguro.
Kaso may dumating na, ah, ano ba? Parang medyo min-, parang minasama, nagkalabuan.
Medyo nagkalabuhan, nagkalabuhan.
Yung isang nagawa namin kanta, pero hindi naman talaga.
Ah, kasi ano, nagsimula lahat yun, yung siguro hindi kami napapansin, hindi kami nasasama sa kanta nila.
Siguro gano'n.
Siguro sa edad na rin, kaya gumawa kami noong unang kanta namin, yung Kwaderno. Doon nagsimula lahat yun. Is medyo sumama loob nila, kaya gumawa na lang kami ng kanta pero walang kinalaman sa kanila.
Nagalit sila. Pinagpatuloy ang pangarap.
Eh, ang nangyari, tinanggal kami dun sa grupong kinabibilangan namin noong nakaraan. So, eh yun, naisipan
Kaya
Yun.
namin na yung mga tinanggal, sinubok namin bumangon sa sarili namin paa, tumayo sa sarili namin paa.
may kakayanan naman kami. Ah, sa
So, eto na yon, Salbaheng Bida.
Ito na yun, Salbaheng Bida na kami.
Nabuo na.
Tuloy-tuloy na to.
Wala nang iwanan.
Talagang ganun.
Ano ko lang to. Kaya, yung mga nakaraang nagkagulo-gulo sa Malabon Westwood, ngayon, nag
Kinalimutan ng po
Nalimutan na namin yon. So ito, ayos-ayos na kami. So okay na ulit.
Abangan nyo na lang po.
Maraming salamat sa Westwood. Sa inyo ako nagmula. Kami, lahat. Maraming maraming salamat.
kaya ngayon, nalaman nyo na kung bakit binuo ang Salbaheng Bida para sa isang tunay na pangarap na kaya namin tumayo sa mga sariling paa.
Kahit sino kayang gumawa niyan. Kahit sino.
Kaya huwag kayo susuko sa mga pangarap nyo, tuloy nyo lang rin.
Sa lahat ng nangangarap maging rapper, tuloy-tuloy lang, huwag kayo sumuko. Lahat ng tao pwede maging rapper.
Siguro, kung Malabon area, Navotas, dito lang kami kung gusto nyo. Ah, kami, oh, open naman kami rito.
Open naman kami.
Open din dito sa sa Halfbreed ano, studio. Kay Boss Ron, Akuma.
Halfbreed Infantry.
Okay
Yun lang.
Okay lang.
lang kami.
Yun lang po. Salamat.
Kala mo, di ba? We are Salbaheng Bida and you're watching A K T V.
We are Salbaheng Bida and you're watching A K T V.